So what's up? Magandang araw sa inyong lahat mga kamanok. So namiss ko po kayo at andito na ulit ako upang gumawa ng isa na namang topic and contents tungkol sa pagmamanok. Okay, so once again, sa mga hindi pa po nakakakilala sa atin, so ako po si PG Vergara of Linyada ng Mamay. So maraming salamat sa nagtiwala, sa mga nagtitiwala. Although matagal tayong nawala, tapos yung mga videos natin, inalis po natin muna sa ngayon. Okay? Kasi po may mga videos tayo dati na nagawa na hindi pala okay. So lahat po ng yon inalis ko, especially yung inyong mga 21 days na paraan kung paano gawing healthy ang inyong mga manok. Inalis ko po yan mga kamanok. Yung 21, 7 days, 14 days, inalis ko po muna yan temporary. Excuse me. Sapagkat hindi po yan inalaw, okay, ng ating platform. So mga kamanok, sa mga gustong mag-request ng ating mga naalis na video, yung ating mga videos na ginawa dati, so pwede nyo pong i-request ulit dito sa ating comment section and gagawa ko po ulit siya ng panibagong topic or panibagong video para sa inyo. Ang hinihiling ko lang po mga kamanok is mag-comment kayo sa baba ng video ito kung meron kayong topic na gustong maliwanagan ulit, gawan ko ng video ulit, and gagawa ko po yan para sa inyo dahil mahal ko po kayo mga kamanok, yan po ay gagawin ko para sa inyo. Okay? So, sa ngayon mga kamanok, sa ating topic ngayong umagang ito, actually wala pa akong maisip na content ngayon. So, ang gusto kong ipakita ngayon is yung ating mga updated na ating mga alaga ngayon. Okay? Kasi dati nung last na videos nung tayo is updated pa dito sa YouTube, pinakita ko po sa inyo dati yung mga na-breed ko dati. Okay? Na mga manok na medyo alangan pa, mga stags pa lang sila, pero ngayon sila po ay malalaki na. Okay? So, papakita ko po sa inyo lahat po, ano, yung mga sisiw ko, yung mga baby stag ko, at the same time, yung mga na-breed ko po nung una, na ngayon po sila is 11 months na. Okay? So, ano pang hinihintay natin mga kamanok? Puntahan na po natin sila at hopefully mapasaya ko po kayo sa inyong makikita. So, ano pang hinihintay natin? Let's go! So, yan po mga kamanok, ito po tayo, ano, nandito po tayo sa breeding pen ko, okay, kung saan tayo po ay nagpaparami ng ating mga breed. So, makikita nyo po dito mga kamanok, yung ating high action McLean, okay, so pure high action McLean po ito, pure high action McLean, makikita nyo po, meron po siyang leg band intact. Okay, so palatandaan po yun mga kamanok na talagang ang ating materials na ito is pang material talaga. Okay, pang materialis talaga. Kasi kung wala po siyang leg band or trademark, hindi po natin to makikilala na siya po talaga yung ating i-breed. So madaling sabi, yung pong leg band intact niya, palatandaan po para po mas madali po nating malaman na ganito po ang kanyang linyada. Okay, so ito po yung ating High Action McLean. Ayan, makikita po ninyo. Then sa baba po, atin po siyang i-breed sa pure <clears throat> na dome po natin. Okay? So white legs na dome and sa High Action McLean na inahin. Okay? Para po fit na fit po sila sa isa't isa. Okay? So makikita nyo yung ating inahin nasa taas po siya, tapos yung ating pong tandang nasa baba. So masyado pong mataas ang testosterone nitong ating tandang sa baba, kaya po siya ay <laughs> hindi bumaba. Anyway, so kapag ako po ay nagbigay ng pagkain sa kanila, so yun nga po, nagbe-breed po sila dyan. So, so far, sobrang taas nga ng testosterone nitong ating bulik. So, nag-stay muna siya dito. So, makakarami kasi mga kamanok kapag ka bumaba siya dito. Alright? So, next, proceed tayo ngayon sa ating mga nakatipis. Okay? So, ayun, magandang umaga mga kamanok. Ito po yung ating straight Milsims Black. Makita nyo po, 5 months old. Napakaganda ng sukat. Napakaganda ring manok. Kaya makikita nyo, ganda rin ng katawan. Ayan, oh. Lapad. Then healthy healthy po yung ating manok. Okay, ayan. So makikita nyo dito sa likod ko mga kamanok. Ayun, yun, nagtago na yun. Yun, dito nagtago. Dito. Yan, yung lumabas na yun. Yun. Yung po ay katulad po ng linyada nito. Okay, so possible pag ito po ay lumaki, nagbinata, so siya po ay magiging katulad ng ating nandoon na manok. Okay, so makikita niyo naman ang kulay niya. Lumalabas na po yung kulay niya, ang ganda. Healthy healthy yung manok. Yan po siya. Okay, ito niyo yung mukha. Bilog na bilog yung mata, sign of healthiness. Tapos yung mukha, namumula din po, sign of healthiness yan mga kamanok. So, 5 months old po ito. Kita niyo po. Okay. So, yung iba, nandito rin po mga kamanok. Kita nyo, ayun, mga nakalagay po sa kanilang tipi, nagpapahinga. So, relax na relax po sila dito mga kamanok. Okay? So, yung iba naman, pakita ko lang sa inyo ng mabilisan para na-update ko rin kayo sa ating mga na-breed last season. Okay? So, so far, ito yung ating stags na Melsim sa makikita nyo. Konting panahon na lang, ilang buwan na lang, possible, magbibinata na sila. Okay? So, ito naman yung iba mga kamanok. Nakita nyo ang ganda po ng size, ganda po ng sukat, ang ganda po ng katawan, healthy healthy po.
So, tingnan nyo, mga tindigan pa lang mga kamanok, kakikitaan nyo na na may future itong ating alagang ito. So, early po tayo naglagay sa ating mga tipis ng ating mga alaga para po sa ganon, mabilis po silang ma-develop. Mas mabilis pong maging maayos po yung healthiness nila. Makikita nyo. Then, sa part naman na ito, andito rin yung ating isang chikiting. Ayan, makikita nyo. Ganda ng size, nakakatuwa. Ayan o. 5 months old. So, pagdating dito ng 7 months, kakikitaan na po natin ito ng ganda. Okay? So, ito naman yung iba. Ito yung hinawakan ko kanina. Ayan. Kita nyo ang ganda. Okay. So, ayan naman mga kamanok, nandyan siya sa harapan ng aking bahay. So, dito ko sila nilagay sapagkat nare-relax ako pagka nakikita ko sila sa umaga. So, ayan po sila, yung dating baby stags. So, ngayon po sila ay 11 months na. Okay, so binatang-binata na sila at makikita nyo napakagandang mga manok nila. Okay, so ang kulay nila is dirty grays. So, kung tawagin dito is mga hiraw. Okay, makikita nyo sila. So yan mga kamanok, makikita nyo dito ngayon ang isa nating gray. So ito po ay hero kung tawagin, pero siya po ay white feet. Napakagandang manok. Pwede po itong gawing brood stag. Okay, kung tutuusin, kung titingnan, napakagandang manok na ito mga kamanok. Ang ganda ng katawan, healthy healthy. Hindi po ito nagkasakit. Okay, doon po ako napaproud. Hindi po siya nagkasakit kahit nung po siya ay maliit pa lamang. So nakikita nyo, ang ganda ng mukha, ang ganda ng size. Tapos yung talagang ganda ng katawan, nandun din po. So yan ah. Magandang manok. Ayan, so ito rin po. Ito po ay kapatid din. Okay, so napakaganda pong manok, oh. Kita nyo. Ganda ng katawan, ganda ng balahibo, ganda ng station. Pwede pong gawing broodstag. Ganda po niyan mga kamanok.
And also, ito po yung ating mga materials na talagang ating pinipreserve kahit ilang taon ang lumipas. Hindi po pwedeng alisin sapagkat ito po yung nagdadala ng tagumpay sa atin. Okay, so dome over Gilmore. Ito po yung process natin ngayon na ating ibinibreed, pinaparami. So, dito naman sa side ko, nandito yung ating mga stock na materials after nating i-breed last season. Hindi po natin inaalis ito, mga kamanok, kasi ito po yung ating babalikan once na mga nagtagumpay itong ating mga nasa TP. Okay? So, ganyan po tayo mag-breed. Hindi po natin inaalis yung kanilang mga nanay at tatay. Okay? Para po may balikan tayo. Saka lang po natin na binibigyan ng decision kapag ka na nakapagtagumpay na sila or something na kung ano pa man ang maging future nila. Okay? So, nandoon, meron pa rin tayo mga naka-TP. Dito, meron pa din. Mainit na nga lang kaya nasa loob sila. So, hindi ko na papakita sa inyo yung iba pa nating mga naka-TPs. Okay? So, ito yung ating munting bahay. Gawa tayo last time. Ay, last year. So, nasa loob po. Nasa loob po yung ating brooder. Ay, makikita niyo may bata tayong maliit dyan. Naglalaro, nanonood. Tapos nandito yung ating ano, yung ating mga breed, mga sisiw. Ayan. So mga kamanok, dito ko po sila ibinibreed sa loob ng kahon. Okay? So medyo hassle kung gagawa pa tayo ng brooder. Okay, medyo matagal. Okay din naman sila dito. Ano, kita nyo, healthy healthy. So far marami na rin ipot dyan sa loob. Mamaya lilinisin ko, magpapalit tayo ng matting. Okay, so sila ay magwa 1 month old na. And saka ko po sila dyan ilalabas kapag ka sila is naka-complete vaccine na. Okay? So dito naman sa side na to, meron tayong ilang days pa lang. Siguro parang 4 days pa lang sila. Mga dome po ito. Okay, ilan lang po kasi single breeding po ang ating ginagawa para po tayo ay makapag-breed ng maayos. Alam po natin ang nanay at tatay para po talagang madali po natin balikan yung kanilang history in case na magtagumpay po ang mga ito. Ayan. Madi-differentiate mo naman kaagad yung kulay nila kahit ganitong maliliit pa sa kanilang mga bagwis, sa mga feathers nila. Nakita ko dito, marami yung dome at talagang ang gaganda nila. Okay? So far mga kamanok, hanggang dito na lang muna ang ating magiging videos. Hopefully, natuwa kayo sa inyong mga nakita. And comment lang kayo mga kamanok sa baba ng video ito if ever na may gusto kayong iparetopic. Okay, kasi nga po inalis natin yung ating mga videos nung nakaraan. Okay? So yun lang mga kamanok, pawisan na yung inyong lingkod.
So yun lang mga kamanok, ano. So hopefully na naging masaya kayo, naging happy kayo nung makita nyo ang ating mga breed. So marami pa tayong hindi na ipapakita. Well, siguro next time na lang or something na pinahapyawan ko lang mga kamanok yung ating mga breed last season at yung mga breed natin ngayon. Okay? So happy farming mga kamanok. Maraming maraming salamat po sa palaging pagtitiwala dito sa ating channel. At kung may katanungan kayo about sa pagmamanok, comment nyo lang at gawan natin ng video sa susunod nating pagkikita. So paano mga kamanok, mahal ko po kayo. Paalam.